Grabe ka po ya, anak. Huh. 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 Naluya si mama. Mm. Naluya si mama. Huwag ka naluya, anak. Huwag ka naluya. Eh, na hello guys. Happy Sunday. Tapos na po kami nag ni mama Lisa, guys ingon ni papi guys tapos na po kami nag ehersisyo gilab lang ko sa anak holo ay gilab oy. mamalisa mamalisa tambalan lang na imong kakapoy mamalisa ingon ni papi <laughs> agoy ni mo anak lain nagbaho atong motor ni agi anak oy. ayan good morning good morning guys katatapos lang po namin mag ehersisyo ni papi So, ayan. Katatapos lang po namin mag-ehersisyo. So, katanayan po, guys. Oh, daming pawis na lumabas sa aking mukha, mga palangga. Good morning, good morning. Happy Sunday. So, ayan. Maaga po kaming nag-ehersisyo ngayon ni Papi, guys. Kahapon at ang hali kami naka-ehersisyo. So, ngayon, maaga. So, katatapos lang po namin nag-ehersisyo at nagpahinga po kami dito sa loob ng tindahan, guys. So, Ayan, good morning, happy Sunday. Maraming salamat po sa inyong panonood palagi sa amin ni Papi, guys. Grabe mga palangga, ang init. Ang daming pawis. So, ayan, ito po si Papi, guys. Nagpahinga din, nahihilo sa aming pagsasayaw. So, good morning, happy Sunday. Anak, no? Ika po, isang kanak. Bless, mama, be. Pupubay ka, bless ang bata. Tagasanto, iho nga gwapo ko. Say good morning to your viewers. Say thank you always, anak. Okay. Say thank you and good morning to your viewers, anak. Ing na, guys. Happy Sunday. Thank you for always watching. Ingo ni Papi, guys. Nagpahuhay po si Papi, guys. Oy! Kay grabe ka kapoy ni Papi. karal karal kadiru anak ini nak karal karal kadiru kapatik anak kapatik ini nak karal karal kadiru lah paminawa gilungkap gururus iru anak gilungkap gururus iru oh Bilung ka bros anakku. na nahilom anak. Nahilom anak ko. Paminawa anak. Oo, murag na igilungkab kaldero anak. <coughs> na igilungkab lagi anak, na ang gid anak. Paminawa anak. Oo. Ilamarong ati carina nimo, anak na kaldero gilungkab gilungkab sa mga iro anak wala ikalaki lang ron anak oy yung ano maron, anak wala sige gihapon anak na ba karoy ilaha anak na ba karoy anak papi atong lang anak na sige na papi atong lang na sige na Ayan, maraming salamat guys. Happy uh, Happy Sunday. Today is June 29. Katatapos lang po namin mag-ehersisyo ni Papi guys. At ganun din, nagpahinga kami mga palangga. So, thank you for always watching guys. I love you all. Happy blissful uh, Sunday to all. Thank you very much mga langga.